Good morning mga Lods! Welcome back ulit sa ating munting YouTube channel. For today's video, pakita ko lang sa inyo yung ating multitester na seventeen B Max, kung ano mga feature nito. Start na tayo. Dito tayo sa unang selection. A C, alternating current. Ganun din dito sa D C, direct current. Ayun, A C. Ayun, D C. Dalawa siya. Dalawa ang kanyang kategory. Sa milliamp. Pagdating dito sa taas, mayroon tayong horseshoe sign, ohms, tapos continuity buzzer, tapos uh, resistor. Ay, mga resistant, ito resistant, ito uh, diode, ito buzzer. Tapos dito ay capacitance, capacitor. Dito sa amperes, dalawa rin yan ang kanyang kategory. Meron A C, meron D C. Ayan, meron siyang ano ganyan. Sa milliamperes, ganun din. A C and D C. Sa microamperes, ganun din. Tapos sa pinakadulo, nandyan ang thermal sign, yung kanyang panukat sa mainit o malamig ang isusukatin mo. Diyan natin makikita yon. Meron din siya dito ang selection. Ayan. Kung ano yung ano mo i-rearrange mo. Ayan. Celsius lang ang nakalagay doon. Okay. Tapos na tayo doon sa ating mga mukha, mukha ng multitester. Dito naman tayo sa backlight. Ito, meron itong min and max. Ayun, diyan mo makikita kung gaano kalakas o gaano kahina yung sinusupply ng iyong tetestingin. Mm, meron din ditong data hold. Ayun, pwede mong i-hold. Makikita mo yung sinukat mo. Ganun yon. Tapos dito sa range, pwede tayong mag-automatic, mag-manual. Ayun, sa range, pwede tayong mag-automatic, mag-manual. Ito, ano ba to? Real.
Saan ba ginagamit ang reel? Ito. Ito ay selection manual at saka ano, pag gagamit kayo dito, ito gagamitin nyo, dilaw na to. Ayan. Ganun din dito. Basta may nakikita kayong dalawang kategory, ito pipindutin nyo para lumipat sa D C and A C. Yon ang ating video for today. Tingnan naman natin yung accuracy ng kanyang buzzer, kung gaano ka-responsive. Mabilis. Ganyan talaga mga Fluke. Solid ang tunog. Napakagandang gamitin. Hindi ka mangangamba at safety. Yon ang ating for today's video. Thank you sa panonood. Hanggang dito na lang. Follow for more and subscribe sa ating mga channel. Thank you.